So ayan mga idol, good afternoon po sa ating lahat. At isang masayang pagbabalik na naman sa ating munting channel. Panibagong araw, panibagong adventure na naman po tayo. Yan, medyo hapon na. Oras natin ay alas 2 na ng hapon. Hindi tayo nakapamana ng maaga kasi may ginawa tayo kanina. Bali, solo dive na naman tayo. Ano kasi si JP Amboy Vlog, namamana ngayon. Dumayo sila dun sa may Kanlaray. Bali, di na tayo nakasama sa kanila. Gawa ng may ginawa ko kaninang umaga. Bali, pinahiram na lang yung camera ni JP Amboy sa atin para makapag-video daw tayo. Yan. Itong maliit na pana nga pala yung dala natin mga idol. Yan kasi may nag-order sa atin ng labahita. Bali, mamana tayo ng labahita kung makadaan tayo ng maraming labahita. Yan talaga, amihan na. Hindi na talaga nagpaawat itong amihan. Grabe. Lakas naman yung hangin. Tapos malalaki na naman yung alon. So ayan, antabay na lang tayo mga idol kung ano yung mahuli natin. Sana maging isang mapagpalang araw po sa ating lahat ito at maging safe yung dive natin.
So ayan po mga idol, ito po yung ating first dive. Bali may nakita po tayo ditong grupo po ng labahita kaya nagtry po akong sumisid. Dito mga idol, medyo hindi tayo agad nakapana gawa ng medyo may pagkamailap na itong mga grupo ng labahita kaya nagtry po tayo dumapa dito sa batuan para mapalapit natin yung grupo ng labahita. Thank you at hindi rin po tayo na bigo mga idol sa dive natin ito. At mayroon din isa sa kanila na lumapit talaga sa atin. At ito na po yung naging target natin. Salamat sa ating mahal na Panginoon at tinamaan natin itong isa din uri ng labahita o kilala ito sa tawag sa amin na badlitan.
Thank you Lord.
Ito nga para talaga natin, labahita. May order sa atin ng labahita. Thank you, Lord. Tawag namin dito sa ganitong klaseng labahita mga idol ay badlitan. Yan, thank you, Lord. Ano din yung nag-order sa atin. Hindi rin nabigo.
At dito mga idol sa pangalawang dive po natin, bali grupo na naman ng labahita ang nakita ko kaya sinubukan ko na naman mag-dive. Kasi may order kasi sa atin ng labahita kaya nag-focus tayo dito sa labahita. Ito kasi yung area na madalas kong makitaan ng mga labahita kaya ito yung una kong pinuntahan. At dito mga idol, may nakita po tayong malalaking labahita po dun sa bandaunahan kaya ito, nag-try na naman po tayo dumapa dito sa batuan. Ang ganito pong klaseng paraan yung pagdapa natin sa batuan ay isa din po itong mabisang teknik na ginagamit ng mga espero para po mapalapit natin yung mga isda. At dito mga idol, malaki sana itong labahita, itong tinatarget po natin kaso sadyang may mga isda po talaga na hindi para sa atin. Kaya ito po yung nangyari. Tinamaan naman po natin, ang problema nakatanggal. At dito mga idol sa pangatlong dive po natin, bali dito po tayo sa may mga bahura. Bali may nakita po tayo ditong isang ilak na nakalabas na dito sa butas. Kaya nagtry po tayong dumapa dito sa batuan para mapalapit natin yung brassy fish or ilak. Ito pa naman yung primerang klaseng ilak mga idol. Ang problema ay ito po yung nangyari. Lumapit naman itong ilak mga idol, ang problema ayan. Sobrang bilis po ng paglingon ng isda kaya hindi ko na pana. Sayang, primerang klaseng ilak pa naman yon. Sinubukan ko pang maghintay mga idol kaso hindi ko na siya nakita. Mailap na ang ganyang klaseng isda mga idol, hindi na kasi bumalik. Kaya hanap na lang tayo ng iba.
At dito mga idol, sa pang-apat na dive po natin, bali dito naman po tayo sa may bahura. Ito po yung bahura na kung saan ito yung napanaan natin ng malaking grouper sa mga nakaraang video po natin. Kaya binalikan ko na naman ito. At dito mga idol, makalipas ang maingat natin pagbubusisi sa biyak na ito kasi kailangan din natin maging maingat gawa ng may pagkamailap din ng mga isda. Finally, may nakita po tayong isang malaking batfish or bayang, at ito na po yung naging target po natin. Ayan, thank you Lord at tinamaan natin.
Thank you, Lord. Pangulam. Bayang o batfish. Tinira natin pangulam. Thank you, Lord.
At dito mga idol, sa panglimang dive po natin, bali yung target po natin dito ay mga labahita. Ito po yung labahita mga idol na hindi po lumalaki. Bali kilala ito sa tawag sa amin na oring. At dito mga idol, nahirapan po tayong mag-target gawa ng sobrang galaw po ng tubig. Dito kasi tayo sa may mababaw na part kaya ito yung nangyari. Yun, tinamaan naman po natin yung labahita. Ang problema, yun, nalanganin yung tama kaya <laughs> nakawala. Sayang, pandagdag na sana yun.
At dito mga idol, sa pang-anim na dive po natin, yan, balik na naman po tayo sa paninisid sa mga butas. Nagbaka sakali kasi ako dito na makahuli po ng mga magandang klaseng isda. Kadalasan kasi mga idol, dito tayo nakakahuli ng mga magandang klaseng isda sa mga biak or butas. Kaya nagtry na naman po tayo. At dito mga idol, pag silip natin sa butas na ito, may nakita po tayong isang malaking Oriental Sweet Lips or kilala ito sa tawag sa amin na panapsapan. At ito po yung naging target po natin. At dito mga idol, nung pinana natin yung isda, ayan, pansin natin nakawala. Sa tingin ko hindi tumagos yung pana natin kasi makapal din ang kaliskis ng Oriental Sweet Lips. Sayang, malaki sana.
Ay, thank you Lord. Hindi na natin ito nakuha ng video mga idol. Biglaan kasi yung pagsulpot sa atin dito sa may biak na ito. Ay, salamat.
At dito mga idol, sa dive natin ito, may nakita na naman tayong grupo po ng mga labahita at unicorn fish or yellowtail unicorn fish o kilala sa tawag sa amin na barayungon. Ito sana yung target natin mga idol, itong pang-ihaw na isda. Talagang <laughs> napakagalaw na po ng tubig mga idol. Amihan na kasi, malalaki na yung alon kaya parang dinuduyan-duyan na tayo sa ilalim. Pati yung mga isda, ang papansin natin, sobrang galaw na din nila, dinuduyan na rin. Kaya bihira nang namamana dito. <laughs> Yung iba kasing espero na na susuka, nalulula. Lalo na pag hindi sanay sa mga ganitong spot. Buti nasanay na rin tayo nito. At dito mga idol, napansin ko na ayaw talaga lumapit yung unicorn fish kaya itong labahita na lang yung tinira natin. Ang problema, hindi natin tinamaan. So ayan mga idol, bali ito na po yung panghuling pana po natin. Bali dito po tayo sa isang bahura. Ito po kasi yung time na nasira yung pana natin. Ito na siguro yung sinasabi nila mga idol na pinagtagpo pero hindi tinadhana. <laughs> Kaya panoorin natin ang video na ito mga idol.
Nandito mga idol, may nakita sana tayong isang malaking tribali. Mapapansin natin, lumabas galing dyan sa biak na ito. Kaya sinundan natin papunta dito sa kabilang biak. At bigla siyang bumalik at ito na po yung nangyari. Yun. <laughs> Pambira. Dumulas yung pagkahawak natin sa pana kaya naagaw yung pana natin ng isda. Papunta pa naman siya dun sa may malalim na part. First time mangyari sa atin to mga idol. At dito inakala ko na talaga na hindi ko na marirecover yung aking pana gawa ng papunta sa may malalim na part yung isda at saka sobrang lakas pa ng isda. Buti na lang mga idol, hindi tayo pinabayaan ng ating mahal na Panginoon na hanap pa rin natin.
Kita natin yung ano, yung pana natin mga idol natin ang ng tribali. Hindi natin alam kung andyan pa yung tribali. Titingnan natin kung andyan pa yung tribali. Salamat at nakita pa natin yung pana.
Dito mga idol, sinisisid na natin yung pana natin. Buti na lang at hindi niya dinala dun sa sobrang malalim talaga. Malalim kasi ang bandaunahan nito mga idol. Buti at dito lang niya dinala sa may kantuhan ng bahura. Siguro nasa mahigit 10 dipa to. Mga 11 or 12 na dipa. Salamat at na-recover pa rin natin. Okay lang kahit na hindi natin nahuli yung isda, importante po yung pana po natin. Salamat.
Putol. Sira yung pana natin. Grabe. Ang lakas ng tribali na yan. Ano? Naputol yung sima natin. Naputol yung bala. Yan, uwi na lang tayo mga idol. Kasi wala na. Sira na yung pana natin. Hindi para sa atin yung isda na yung mga idol.
Ayan mga idol, pumagilid na tayo. Pwede, uwi na lang tayo kasi sira na yung ano, yung pana natin. Buti na lang at nakahuli muna tayo ng ano, pangulam natin bago nasira yung pana. Huli din tayo ng yan, bayang, ano, ilak. Salamat. Ayan mga idol, bali antabay na lang tayo sa bahay para kiluhin natin kung ilang kilo man tayo. Ayos na rin ito. Pangulam na.
A few moments later.
So ayan mga idol, bali dito na tayo sa bahay. Ayan. Ito yung mga nahuli natin. Bali na nakauwi tayo ng wala sa oras mga idol. Sira kasi yung ating pana na ano, naputol. Sayang kung yung malaki sana na pana yung nadala natin, sigurado. Malamang nahuhuli natin yung tribali tapos yung malaking sweet lips. Yan, tinira na natin itong ano, paru-paro G. <laughs> Kung tawag namin dito mga idol, lawian. Masarap to pang ano, pang ulam. Tinana natin habang papunta tayo sa gilid na akyatan natin. <clears throat> Laki na ng bayang. Yung 2 kilo yung bayang natin ah. Ayos na rin to pang ulam. Tapos, ayan na pa tayo. Yung ilak, hindi natin nakakunan to ng video sa pagpana. Yan. Kiloyin natin kung nakailang kilo tayo lahat. Ayan, mahigit 3 kilo tayo. Ayos na. Binta na lang natin itong ilak tapos isang ano, isang labahita. Hindi tayo nakano ng karami ng labahita <laughs> kasi nasira yung pana. Ito nga, itong oras na ito yung maganda man huli ng labahita kasi nagtitipon-tipon na sana sila kaso nasira na yung ating pana. So yan mga idol, bali ito lang yung binta natin. Mga 180 lang yan kasi may halong labahita. Mura lang kasi ang labahita. Ayos na rin yan mga idol. Nakabenta rin tayo ng 180. Tapos ito yung pangulam natin ngayong gabi tapos bukas ng umaga.
Sarap din yun, ano, pang prito. Mamarinate muna tapos ipriprito. Yan, para mawala yung ano, yung amoy, may ano, may kaibang amoy kasi din ito. Kaya hindi ito mabili dito sa amin. Yun, thank you Lord. Abang-abang lang tayo mga idol sa huli ng ating video. Bali, may shoutout po tayo.
So ayan mga idol, good afternoon po sa ating lahat. Bali, mag-shoutout na po tayo. Shoutout po kay Janil TV ng Dammam. Shoutout po kay Pancho Pantino ng Rapu-Rapu Albay. Shoutout po kay Dennis De La Cruz at sa De La Cruz family, yan ng Naic Cavite. Shoutout kay Rudy Diladja at sa Diladja family ng La Union. Shoutout po kay Armando Gonzaga ng Kuwait. Shoutout sa D. Sanusi family ng Caluya Antique. Shoutout kay Arman Iwag ng Panabo City, Davao del Norte. Shoutout kay Niplid Gallarde, yan, ng Cebu City. Shoutout kay Bong Disolok, Ilby Albinto, Laika Lopez, La Army Disolok, Bibi Disolok, Idna Disolok, Rodel Disolok, Roque Disolok, ayan, ng Babatngon Leyte. Shoutout po sa lahat ng mga taga-barangay Kanaga, ayan, especially po sa Bertos family, ayan, mega love shoutout po. At shoutout po kay Ryan Tyson at sa Tyson family, dyan sa Catbalogan, Samar. Ayan, shoutout po sa inyong lahat dyan mga idol. Shoutout po kay Antonieto Moreno. Shoutout po kay Elmer Marcon and Andon family ng Cabatuan, Iloilo. Shoutout kay Armando Sauverdes ng Dipaculao, Aurora. Shoutout kay JM Galeto ng Boracay. Shoutout kay Ruel Tamayo ng Imus Cavite. Imus Cavite Province, Palanas, Masbate. Yan, shoutout din po sa Kupada family ng Kabadyangan, Laoang, Northern Samar, coming from, yan, Christian Kupada. Yan, mega love shoutout po. Shoutout po kay Leonardo Bracero and Bagyo family. Yan, ng Bagatayam, Sogod, Cebu. Yan, mega love shoutout po. Shoutout po kay Ariel Abis ng Jaisan, Saudi Arabia. Ayan. At pa-shoutout din niya si Jason Tabada. Ayan. Bago niyang kaibigan na si Jason Tabada and family. Diyan sa Carigara, Leyte. Ayan. Shoutout din po kay Derelon, shoutout sa Derelon family. Ayan. Na ng Pagbilao, Quezon. Ayan, coming from Leo Derelon. Shoutout din po kay Chris Besti. Shoutout kay Angelo Hermones dyan sa Saudi. Shoutout din po kay Japet Odron at sa kaibigan niya na si Richard Cabas. Ayan, mega love shoutout po. Shoutout kay Chad Summers ng Bohol. Ayan, at shoutout po sa lahat ng mga taga-barangay Canjaway. Ayan, especially po sa Caspi family. Ayan, coming from Edgardo Caspi. Ayan, mega love shoutout po sa iyo, idol. Shoutout kay Joel Kaibog and Lani Kaibog and family. Ayan, dyan sa Taguig City.
Shoutout din po kay sa batch ko dyan sa may Barangay Tabunan, ayan, kay Dante Ladira. Ayan, mega love shoutout po sa iyo, Bats, at sa Puro Puro. Ayan, dyan sa Barangay Tabunan, Eastern Samar. Kina Jeffrey Amboy, ayan, and Alex Anere. Ayan, mega love shoutout po. Shoutout din po kay Waway Palada and Jerome Palada. Andyan sa Barangay Kanaway, ayan, mega love shoutout po sa inyong lahat dyan. At maraming salamat sa suporta. Shoutout din po kay Ray Geroy. Ayan, mega love shoutout po sa iyo, idol. So ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga idol sa walang sawa niyong pagsubaybay and pagsuporta. At syempre, shoutout na rin po natin yung ating mga kapwa may channel. Please pa-support na rin po. Ayan, una-una, shoutout po kay Ma'am Mary Chair Puentes. Ayan, shoutout po sa iyo, ma'am and family. Maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta. Shoutout din po sa dalawa kong kapatid, may Star TV Vlog and kasi si George TV. Ayan, at shoutout din po sa tatlong magkarapatid na sina yan, Rapi is for Fishing, Renan Fishing Adventure, at Rialin Edria. Ayan, mega love shoutout po at sa buong pamilya nyo. Ayan, at shoutout din po kay Idol Si Badong Vlog. Ayan, shoutout po sa iyo, Idol and family. Shoutout din po kay Kalotlot Channel. Ayan, shoutout kay Idol Bicol Ako Vlog. Ayan, shoutout po sa iyo, Manoy. Maraming salamat sa suporta. Shoutout kay John's Fishing TV. Ayan, shoutout sa iyo, Idol. Shoutout kay Uncle Sammy TV. Ayan, shoutout kay GC Adventure, Antonio B. Sa Tolombon. Shoutout kay Mascolados 143 TV. Shoutout kay Biri Espero. Ayan, shoutout kay Nas Adventure. Ayan, shoutout kay Kapishing. Shoutout kay Kaboloy Vlog. Ayan, dyan sa Alogan, San Policarpo, Eastern Samar. Shoutout kay Kasalom TV. Ayan, shoutout sa iyo, Idol. Shoutout kay Kuya Jake Adventure. Shoutout kay Father and Son Fishing TV. Shoutout kay Maestrong Espero. Shoutout kay Larry Amos Hilario Lacuatsero. Shoutout kay Jasper Fishing Vlog. Ayan, shoutout sa iyo, Idol. Shoutout kay Frank Boy Official TV. Shoutout kay Arman Longhair TV. Shoutout kay One Ski Sport Fishing. Shoutout kay Banayad Vlog PH. Shoutout kay One Ski Vlog TV. Shoutout kay Bonifacio Castigador. Shoutout kay Manoy Neil Vlog. Ayan, shoutout. Shoutout kay BD Mar Channel TV. Shoutout kay Dwight Mix Vlog. Shoutout kay Kapana TV Adventure. Shoutout sa iyo, Idol. Shoutout kay Kuya North TV. Shoutout kay JKG Fishing Adventure. Shoutout kay Island Cat TV. Shoutout kay Jasper TV. Shoutout kay Malakig Hunter. Ayan, shoutout kay Jologs Mix Vlog. Ayan. So, Hanggang dito lang muna mga idol yung ating shoutout. Sa hindi po na shoutout, bali sa next upload na po natin. Ayan, at sa gusto pong magpa-shoutout, comment lang po kayo below para ma-shoutout natin sa next upload po natin. Ayan, hanggang sa muli po mga idol, ako ay taos puso pong nagpapasalamat po sa inyong lahat sa walang sawa niyong panonood, ayan, at pagsusubaybay. At sa mga silent viewers po natin dyan, mega love shoutout po sa inyong lahat at maraming salamat sa suporta. Ayan, at sa mga viewers natin na sa ibang bansa, ayan, maraming maraming salamat po. Lagi na lang po tayong mag-iingat. Ayan, mega love shoutout po sa inyong lahat. God bless po. At ayan mga idol, sa hindi po nag-skip ng ads, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Diyos magbayad na lang po sa kabutihang loob na ipinamamalas niyo po sa akin. Ayan, maraming maraming salamat at yan, makaipon-ipon tayo ng paunti-unti sa ating revenue. Thank you po. So ayan mga idol, kung kayo po ay isa sa mga mahilig po sa mga ganito pong klaseng adventure, ako po ay taos puso pong humihingi po sa inyo na naway mag-iwan po kayo ng inyong like. Ayan, pa-subscribe mga idol at pakipindot yung notification bell natin para lagi po tayong updated sa mga susunod nating video. Ayan, hanggang sa muli. Ingat and God bless at siyempre advance Merry Christmas po sa ating lahat mga idol. Ayan, bye-bye!